Nagtaas ng hanggang anim na piso ang presyo ng ilang bilihin sa mga grocery. Pinag-aaralan naman ng gobyerno na tanggalin na ang pagtatakda ng suggested retail price o S R P kapag walang kalamidad. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Umaaray na si Nanay Ronalie dahil sa taas presyo ng mga bilihin. Kung dati kasi umaabot na ng tatlong linggo ang dalawang libong piso na budget niya sa pamimili, ngayon pilit na niya itong pinagkakasya sa loob ng dalawang linggo. Isa sa mga nagtaas ang presyo ay powdered milk at dahil limitado ang budget ni Nanay Ronalie,
Sa isang linggo, minsan yung anak ko, yung ginag- inaano niya, iniinom niya umaga at saka gabi. Ganyan sabi ko, bihira na lang yung gabi anak kasi medyo tight talaga yung ano, yung budget. Tapos yung sa ano po, mga sardinas po, medyo ano na lang po, adjust po dun sa isa sahog.
ayon sa Department of Trade and Industry o D T I, kabilang sa mga nagtaas ng presyo ay ang sardinas, gatas at sabon. Dalawang piso hanggang three pesos and fifty-nine centavos ang itinaas ng presyo ng sardinas. three pesos and fifty centavos hanggang six pesos naman ang patong sa presyo ng gatas. At one peso and fifty centavos hanggang four pesos ang itinaas ng sabong panligo. Paliwanag ng D T I, patuloy ang pagtaas ng presyo ng raw materials at distribution cost. May apatnapu't limang pangunahing bilihin pa ang pending o pinag-aaralan pa kung magkakaroon ng adjustment sa presyo. Kabilang dyan ang tinapay, bottled water, instant noodles, canned meats, condiments, battery at kandila.
Yung dahilan, ganun pa rin yung sinasabi natin, no, increasing price of raw materials. Pero currently evaluating kasi nga, ang ginawa natin, kapag wala namang diferensya, yung computation ni manufacturer at saka yung computation ng D T I, i-approve na natin yan, pero in batches, first in, first out. So dun sa mga natira, um, kinocompute pa natin kung paano tayo magkakasundo sa presyo.
Sa pagpupulong naman ng National Price Coordinating Council o N P C C, kabilang daw sa mga pag-aaralan ay ang hindi na paglalabas ng suggested retail price o S R P kung wala namang kalamidad.
It's not really fully benefiting the public because the competition is not maximized among the producers. So we're, we're studying this, uh, these findings of D O J. Uh, World Bank has also, D O J study was done in twenty fifteen. World Bank came out with, uh, their, uh, report about the Philippine market situation in twenty nineteen.
May ilan din kasing manufacturers na nagbebenta raw ng mas mababa sa itinakdang S R P.
Ang S R P bulletin natin, para siyang nagiging regular bulletin.
Mm-hmm.
So, ang sinasabi po namin sa D T I, whether kailangan bang ganon na regular siyang nilalabas or ilalabas lang siya sa panahon ng kalamidad kung merong price freeze, ano yung magiging effective way para maproteksyonan yung consumer at saka yung mga negosyo magkaroon ng fair trade and competition.
Mm-hmm.
Pero pagtitiyak naman ng D T I na protektado pa rin ang consumer.
Meron tayong law ng profiteering. Pag walang S R P, monitor pa rin naman yung prices. So consumers are aware of, uh, the prevailing prices. And pag merong undue, pero nagtaas ng presyo na walang dahilan, kung yung item is considered basic necessity by law, then we have other, uh, powers to protect the consumers. Of course, our, our prime, uh, mandate is to protect consumers, you know, and ensure fair trade.
Ngayong taon, target maisapinal ang desisyon tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.